Hindi na ibabalita, ngunit kasalukuyang nagaganap ang pagsalakay sa mga bansang Sudan, Mali, Palestine, Kashmir at iba pang mga bansang Muslim sa buong mundo. Sila ay sinasalakay ng mga terorista o kaya ay nagdurusa sa mga tinatawag na state-sponsored terrorism. Pagdating sa usapin ng terorismo, ang mga Muslim ay palaging dehado. Ayon sa mga pag-aaral, ang mga Muslim ang pangunahing biktima ng mga teroristang grupo, subalit tuwinang ang mga teroristang grupo naman na ito ay sasalakay sa mga hindi Muslim, ang mga inosenteng Muslim ang tumatanggap ng paghihiganti ng mga hindi Muslim sa anyo ng discrimination, marginalization at harassment dulot ng Islamophobia o takot nila sa Islam at sa mga Muslim. Ang ganitong mga naratibo ay mapanganib dahil ito ay nagpapaningas sa isang mas mapanganib na phenomenon, ang tinatawag na Clash of Civilizations, na nagdudulot na ang tao ay mag-aakala na hindi maaaring iiral ng magkasama ang magkaibang sibilisasyon tulad ng Islam at Kristyanismo. Kailangan nilang puksain ang isa't isa. Ang ganito kababaw na pag-unawa ang ugat ng anti-Muslim hate crimes na bumibiktima sa mga inosenteng Muslim, gayong nananatiling ang karamihan sa mga Muslim ay hindi sumusuporta sa terorismo. Sa Estados Unidos ay nananatiling mas marami ang Muslim na biktima ng hate crime kaysa sa mga biktima ng terorismo sa loob ng mga teritoryo nito. Sa pagbubuod, ang mga Muslim ay overreported bilang mga terorista, subalit underreported bilang mga biktima ng mga teroristang ito. Ang nakaraang mufti ng Saudi Arabia, si Sheikh Abdulaziz Ali Sheikh rahimahullah, ay nagsabi na ang radikal na mga grupo kasama ang kanilang militanteng mga ideolohiya at ang terorismo ay nagpapakalat lamang ng kasiraan sa lupa, sumisira sa sibilisasyon ng tao, kaya't hindi maaring maituring kailanman na bahagi ng Islam ang kanilang mga gawain. Sila ang pangunahing kalaban ng Islam at mga Muslim ang una nilang biktima. Ayon sa mga pag-aaral, may tatlong pangunahing dahilan kung bakit Muslim ang pangunahing biktima ng terorismo na isinasagawa ng mga nagpapakilalang Muslim. Kahit mas madalas na ang nababanggit sa mga balita tungkol sa mga ito ay ang mga nangyayari lamang sa mga kanluraning bansa. Una, dahil ang mga teroristang grupong ito ay natitipon sa isang lugar tulad ng Middle East, South Asia sa India, Pakistan at Afghanistan, Sub-Saharan Africa at Sahel region ng mga bansa sa ibaba ng North Africa. Ikalawa, mga Muslim ang nagiging pangunahin nilang target dahil mga Muslim ang pinakamalapit sa kanila na kanilang kukulimbatan ng yaman na kailangan sa kanilang mga operasyon. At syempre, ikatlo, binibiktima nila mga Muslim na malapit sa kanila na hindi umaanib sa kanila.
Ayon sa Global Terrorism Index, 80 to 90% ng biktima ng terorismo ay mga Muslim. Dagdag pa ng Mufti, ang mga grupong terorista na umiiral ngayon ay mahihahalintulad sa isang ligaw na sekta na umiral noon, ang mga Khawarij, na pumatay sa ikaapat na khalifa ni si Ali bin Abi Talib radiyallahu anhu dahil hindi sila sang-ayon sa kanyang pakikipag-ayos sa kalabang grupo. Nagkakaisa ang mga Muslim na ang mga Khawarij ay nasa pagkaligaw. Ang ganitong pananaw din ang siyang pinangahawakan ng lahat ng matutuwid na mga pinunong panrelihiyon at politikal sa iba't ibang mga bansang Muslim. Ang mga statement na tulad nito ay napakahalaga na maiparating sa mga tao, lalo na sa mga hindi Muslim, upang ipabatid na ang mga Muslim ay hindi kailanman sumusuporta sa terorismo at sa anumang nilalaman nitong karahasan laban sa mga inosente, sibilyan, babae, bata o sino mang walang direktang kinalaman sa labanan. Ang ganitong mga statement ay marapat din na maiparating sa mga Muslim upang malaman nila ng ating maalam at ang mga saligan ng relihiyon na ito, pati na ang batas nito ay nakatatag sa pangangalaga sa relihiyon, buhay, yaman, dangal, pag-iisip ng tao, Muslim man o hindi Muslim. Ang pangangalaga ng Islam sa relihiyon ay nangangahulugan na hindi maaaring pilitin ng sino man na magmuslim. Ang pangangalaga ng Islam sa buhay ay nangangahulugan na walang sino mang inosente ang maaring patawan ng parusang kamatayan o mapapatay sa digmaan. Ang pangangalaga ng Islam sa yaman ay nangangahulugang hindi maaring kamkamin ang yaman nino man sa pamagitan ng pagnanakaw, panlilinlang o pangungulimbat sa digmaan. Ang pangangalaga ng Islam sa dangal ay nangangahulugang walang sino man ang maaring siraang puri o pagbintangan ng walang patunay. At ang pangangalaga ng Islam sa pag-iisip ng tao ay nangangahulugang katotohanan lamang ang paiiralin at susuportahan ng relihiyon at sasawatahin nito ang kamalian o anumang bagay na nakakaapekto sa pag-iisip ng tao tulad ng alak, droga at iba pa. Kaya kung ang Muslim ay makauunawa sa mga layuning ito ng Sharia, ay malalaman niyang taliwas talaga ang terorismo at radikalismo dito, kaya hindi niya ito susuportahan. At kapag mauunawaan ng hindi Muslim ang mga layuning ito ng Sharia, ay mababatid niya na hindi sinusuportahan ng mga Muslim ang pagkilos ng mga terorista, kaya hindi sila matatakot o maghihiganti sa sinumang Muslim na wala namang kinalaman sa radikalisasyon o terorismo. Napakadali para sa sinuman na mahulog sa fallacy o maling pangangatwiran na tinatawag na false generalization. Na porke ang karamihan sa mga nababalita na terorismo ay gawa ng Muslim, ay naakala na natin na ang lahat ng terorista ay Muslim o ang mga Muslim ay puro terorista. O kaya ay dahil Muslim ang kriminal, ay otomatikong nangangahulugan na ito na hindi Muslim ang biktima.
Kaya para sa sinumang matalinong tao, Musliman o hindi Muslim, ang usapin ng terorismo ay marapat niyang tanawin sa pamagitan ng objektibong pananaw na nakapundasyon sa katotohanan, sa mga batayan at matuwid na pangangatwiran at hindi sa emosyon o limitadong kaalaman.